Unsa man ako pagsakay og pedicab ani ron? At payo nimo sang uy, kung dili pa lang kapatay gutom, naanta kay pagsakay og pedicab, pamplite uli. Fish cracker, fish ball, fish flat, tempura, hot cake, buko juice. Uy, kung naa pala yung subject ang recess, imo na lang favorite subject, girl. Pag di ko makaon, magunsa man ko. Pasalamat nila ka, pagkaon akong gipalit. Dili siya. Nga naman di eh, maglakaw. At least, malanay tanan akong gikaon rong adlaw. Ah, lamiya ilakaw oy. Syo, lakaw ta syo. Di ta magdagan-dagan kay ma-brother ta na syo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Miss? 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 Miss?
Patagad ka?
Ay, nangutara mo ta ako kay basig kinahanglan kag naay kuyog mulakaw.
Ay, dili lang. Salamat ra.
Miss, ni-offer mo ta ako kay basig ganahan ka nga nakay kaswerwal maglakaw. Balo ka? Mas tinot ba na nakay kaswerwal maglakaw? Dili mo ko dautan. Dili pa ko adik. Wala pa ko nagatan sukad. Sa pautano pa daw ko mga extra unsa ko pagabutan nga estudyante.
Kasabot kag salamat ra? Kasabot man di ay ngano gasunod-sunod pa man ka?
Suka po nimo, Miss Uy. Na-offer mo ta ko kay basig di ka po naglakaw ngay karon usab ba. Makabuang ba na magunasara?
Wa ko'y paging mabuang ko. Kung ganahan pa ko makigdungan og lakaw nimo, ganina ra unta. Di unta ko magyaw-yaw ron. Naabot na unta ta. Kaso, di mo ko ganahan.
Nya ko ganahan mo ko nimo.
The fuck did you say?
Ay, wala po ta English ay, Miss.
Unsay imong istorya?
Ano ko ganahan? Ganahan ka tempura? Nasa unahan! Na level 1, level 2, level 3. Ay, siguro ang level 4 kay murag hala ra ka na para nimo. Ah, pero ganahan ka? Palitan ni ka tubig. Unsa man? Nay Absolute, Wilkins, Pocari Sweat, tubig gripo. Pwede galing kalusan di ka tubig sa tabay. Unsa man? G?
Kabalo ka? Taas kay kog pasensya. As in. Pero ang taas nga pasensya, mahurot. Kaya tiga mo bawan! Kung dili ka mohawa in 3, 2, 1! Boys.
Miss! Dili man sa karon. Pero pohon, magkakuyo jud taglakaw.
The fuck? It feels weird.
Miss? Miss?
What?
Ganahan ka na ikaw lakaw?
Dili lang, salamat ra.
Ngano ka, miss? Ni-offer mo ta ko, miss. Eh, basig ganahan kag na kay kuyog lakaw. Balo ka? Mas tinot bira na kay kastorya wal maglakaw.
Kasabot kag salamat ra.
Dili ba ako dautan, ha? Dili po ko adik. Wala pa ko na guidance.
Bisa
Bisan pagpangutana nimo ko advisor, unsa ko klase ng estudyante?
What in the world is fucking happening?
Ay, wala po tayo English ay, miss.
What the fuck? So like dool! One step closer, upawan tikaw!
Miss,
Putang ina mo! So like dool!
Ganahan ba ka mo kag tempura? Nasa unahan! Na level 1, level 2, level.
Shh! Hilom!
Miss! Dili sa karon! Pero pohon! Magkakuy rin taglakaw!
<laughs> Lord! <laughs> Why me?
Miss? Ah, miss, na ito kay offer.
Offer na! Sige na! Magkuyog taglakaw! Dili ka dautan, dili ka adik, wala pa ka na guidance. Magkuyog tagkaon og tempura level 3. Kung mahalangan ko, palitin ko Wilkie sa atay.
Okay. Unsa man? G?
Buwang ka! Lakaw rin sabot!
Patindugon ra gali.
Makatindugo ka ako. Wala ka na!
Doon man nagwita.
Ay, puta!
Ah, ay na lang. Doon ang taglakaw. Sige. 1, 2, 3.
Gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gusto ko na gusto mo.